car mo binili No I know the price oh, yeah. oh, tell us, Pero ano uh, we did not buy this on a cash basis parang installment oh, so na So how siya. much is see si Rolls Royce So the Rolls Royce was around parang 42 42 million Rolls Royce isang kotse lang yun What else Um the Maybach Maybach Mercedes uh -huh. How much Parang nasa 22 22 million. How many Maybachs? Pwede maybacks? pa natin pakita yung screen. Kami hindi nakakaalam ng kotse na hindi na yung maalam one. kung ano yung pinagsasabi ninyo. Eh, <laughs> eh kayo siguro nagkakaintindihan kayo pero kami ni Senator Erwin hindi kami masyadong pa para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? O, oh, ilan mer ilan ang Maybach mo? Meron Isa mo? lang po. O, oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley? Wow. Mag mag magkano yung Bentley mo? 20. 20. Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new. Um yes po. All right. Uh, Ilang Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63 ano yun? Benz. Benz G63 uh, is that a sports car? Or? Hindi po. G-wagon. Ah, wagon. G -wagon. Oh, how much is it? parang nasa 20 din yata. Ha? Huh? 20 din yata. 20 million. One vehicle only? Or oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung es SUV. Escalade? Yes. Ah, oh, mga ano. Parang yan, mga 11 yata po yun Bulletproof? No. Isa lang. Ah, uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both. At 11 million each. Uh, yung isa, eight. Yung black. Mm. Long wheelbase? Yes po. Mm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV rin to? Yes po. Oh. How many? Dalawa. Dalawa rin. Mm. How much? Each? Parang nasa 11 din yata siya. Eh. 11 million each. Mm. What else? Yung... Suburban. Suburban Hmm oh, Ilan? Isa lang po Pero I bought that here oh, eh, Local Eh bakit itong mga sinas Sinasabi mo Sabi mo Binili mo sa local dealer dito Oo oh, Local dealer oh. Ay Ibig sabihin Importer Pero this one sa casa Binili yung suburban po Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata Siya nun 3 million? Oo oh, oh. Brand new? Second hand? Binili mo second oh. hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo Yung mga Rolls Royce Maybach Bentley Escalade G63 Pare-brand new? Apa. O bakit bumili ka na second-hand Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya kaya, yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili na second-hand? Kasi yun lang yung available, yun mga kasi that was the na... time, at that time it was pandemic, so that was the time na yun lang ang available niya. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, no, no po. <clears throat> When? Pa Since 20... 22, 21. 2022? May, may 2021 pa po Ah, 2021 mm -hmm. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa or kaya minsan tatlo yung isa, iba Luxury? Opo oh, Kailan ka natuwa roon sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po Yung payong, dahil sa payong, bumili mo ha? Alright oh, Bukod sa mga nabanggit mo, mga sa, sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko hindi, ilan lang to? Three, four, six, eight. I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Uh -huh. Sa dami. Sa pa So, do sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. Uh, when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is Papu autobiography? Uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016, Range Rover. Ka -pa pala, di mo sinasabi sa akin, oh, Range 2016 Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the Defender. Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range Rover pa. Okay, how much how much did you purchase? 16. 16 million. twenty mm. 2016 pa po 'yon. Ilan? Isa lang po siya. Mm. What else aside from Range Rover? Sabihin Defender. Mo? Defender, ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Ilan magkano? Nasa parang 7 yata 'yon. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoque. E, ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa? Hindi ko na maalala yung iba eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday pala? Iba-iba. Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag-uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may bakto mo ng gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung man, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Ano ba?